Hey everyone! So sa video natin today, pag-uusapan natin ang 9 best AI tools na pwedeng mag-boost ng income mo at literal na makakapagpabago ng buhay mo. Kung di nyo pa naririnig, sobrang in na ng AI ngayon. At may dahilan kung bakit. Ang daming cool tools na lumalabas ngayon na gumagamit ng neural learning. At kapag na-implement ng tama, makakatipid ka ng sobrang daming oras at makakagawa ka pa ng kung ano-anong astig na bagay. For example, pwede kong gamitin to para palitan yung boses ko. Gamitin si AI para i-narrate tong video. Gamitin siya para mag-take ng notes sa meetings, tumulong sa grammar, at kahit mag-edit ng sobrang gandang photos. So ayan, nag-research na ako. Ito na yung 9 favorite AI tools ko as of now. And sobrang excited na akong i-share sila sa'yo. Let's get started. So yung first tool na pag-uusapan natin today ay pwedeng gamitin para gumawa ng AI voiceover. Kung gumagawa ka ng commercials, faceless YouTube content, or kahit ano pang content, sobrang makakatulong tong tool na to. Ang pangalan ng tool ay Murf AI. Basically, kino-convert niya yung text into speech gamit yung AI voice generators nila. So nandito ako ngayon sa Murf Studio. Papakita ko lang sa iyo kung gaano to kaastig. I-click natin yung plus button dito, pangalanan natin test project. Kunwari gusto natin gumawa ng audiobook. Then i-click natin yung create project. Dito ilalagay natin yung text natin. Tapos once na meron na, pwede na tayong pumili kung sino ang gusto nating bumasa ng text na to. Yung iba kailangan ng pro plan. Pero pipili tayo ng voice na free lang. For example, si Ryan. Pwede rin natin i-adjust yung pitch at yung speed kung gusto natin. So ayan, magge-generate na siya ng audio. At once tapos na, i-click ko lang yung play. Sana marinig nyo. Ang ganda ng tunog, di ba? Try naman natin si Sophie. Generate natin yung audio niya at tignan natin kung anong tunog nito. Sa tingin ko, okay din yung tunog. Siyempre, hindi siya perfect at hindi siya kasing ganda ng real voiceover artist. Pero para sa isang free AI tool, ang galing na nito. Pwede rin tayong gumawa ng buong timeline dito sa Murf Studio. Pwede tayong mag-import ng script, magdagdag ng media, gumamit ng voice changer, at madami pang ibang features na pwede mong i-explore gamit ang tool na to. Alright, so yung next tool na pag-usapan natin ay tinatawag na TalktoBooks. Isa tong free tool from Google na basically nagbibigay sa'yo ng way para makapag-browse ng book passages gamit ang AI. Pakita ko sa inyo kung paano to gumagana. Kunwari, gusto kong gumawa ng video or blog post tungkol sa cold therapy at gusto kong mag-reference ng iba't ibang books. Ito na siguro yung isa sa pinakamagandang paraan para gawin yon. Ginagawa ko rin to madalas sa mga YouTube videos ko. Super cool way to use AI for research talaga. So i-search natin yung cold therapy. Click natin yung go. At hanapin niya agad yung mga passages sa iba't ibang books na may keyword na yun. Pag nag-scroll pa kayo pababa, makikita nyo ang daming passages from different books, textbooks, at kung ano-ano pa. At kung gusto mong makita yung part na yun sa mismong book, pwede mo actually click to. Dadalhin ka niya sa section kung saan siya galing. Pwede rin tayo mag-search ng something like best morning routine.
At magpapakita siya ng iba't ibang books na tumatalakay sa morning routines. Makikita mo agad yung passage. At syempre, tulad ng kanina, pwede mo ring i-view yung context niya sa mismong book. Sobrang amazing to for doing research. As in, ang cool kasi literal na meron tayong access sa millions of books gamit lang tong AI search tool na to na tinatawag na TalktoBooks. Kung nahihirapan kang humanap ng mga sources para sa topics na gusto mong i-discuss, perfect tool to para sa'yo. So next, meron tayong neural writing tool na tinatawag na ChatGPT. Baka narinig nyo na to. And sobrang cool talaga. Basically, kaya nitong sumulat ng kahit anong gusto mo. At pwede rin siyang parang alternative sa Google. So imbes na mag-search ka pa sa Google, pwede mo na lang i-type dito sa ChatGPT. I-scan niya lahat ng relevant data, tapos gagawan ka niya ng summary or direct answer na hinahanap mo. So nandito ako ngayon sa ChatGPT and papakita ko lang sa inyo kung ilang cool use cases ng tool na to. Kunwari, gusto nating magsulat ng article tungkol sa kung bakit maganda ang pag-workout. So ang gagawin lang natin is i-type yung, let's say, why working out is good, diba? So ayan, type natin. Mag-generate siya ng real time at makita nyo in just a few seconds, meron na tayong well-written paragraph or article tungkol sa benefits ng pag-workout. Of course, hindi ito yung final output na ipapublish mo agad, lalo na kung pang-article talaga. I recommend na gamitin mo lang siya as a starting point or base draft. Makakatulong talaga to sa madaming research. At after nito, pwede mo na siyang basahin ulit. I-edit mo mismo or ipagawa sa iba. Hindi rin guaranteed na lahat ng facts na nilalagay ni AI sa article ay 100% accurate. Kaya kailangan mo pa rin mag-fact check. Pero ayan, makita nyo na sobrang solid siya as a starting point. At any time, pwede ka rin mag-click ng regenerate response. Gagawa siya ng totally ibang version ng text at pwede mong pagpilian kung alin yung best para sa'yo. Sobrang fun din ito. Pwede mong pagawain si ChatGPT ng letters. For example, i-click mo lang to tapos mag-generate na siya ng letter based lang sa prompt na binigay mo. Sobrang creative. Honestly, amazed pa rin ako kung gaano siya kagaling magsulat. Ang dami talagang pwedeng paggamitan ng gantong tool kasi writing is everywhere. At magagamit mo to para mas mapabilis yung paggawa ng content. Then, wow, makakatipid ka ng oras at pwede ka pang kumita ng mas malaki. So next up, meron tayong tool na kayang mag-analyze ng Excel at Google Sheets docs mo. Actually, built-in na to sa Excel at Google Sheets. Pero konti lang may alam na meron ganitong feature. So ayan, meron akong spreadsheet dito na may fake data lang na nilagay ko. Meron tayong column for item at may apat tayong items dito. Tapos meron ding revenue for January at profit. Basically, ang pwede natin gawin sa data na to ay pumunta tayo sa Explore button at magbubukas yun ng Explore tab sa side. Yung data na meron tayo ngayon is super simple lang. Pero kung marami ka pang columns at medyo complex ang data mo, mas magiging useful pa lalo yung lalabas dito. Pero ayan, as you can see, nag-create na siya ng iba't ibang charts at graphs para tulungan tayong i-analyze tong data. Meron siyang chart na pinapakita yung revenue per product at pati na rin yung profit. Ang cool, di ba? Pwede mo siyang i-click para i-insert yung chart sa sheet mismo. Or pwede mo rin siyang i-view in full size by clicking this. Ito naman yung ibang view sa same chart. Ang ganda rin ng itsura niya.
At ang cool part dito ay pwede tayong magtanong mismo kay Google Sheets tungkol sa data. For example, pwede nating itanong yung total profit. I-add up niya lahat ng yan para sa atin at makikita natin na yung sagot ay 17,000. Pwede rin tayong magtanong which item has the highest profit or total revenue in January. Isa-sum up niya lang lahat ng numbers and ayan, makikita natin na ang total ay 68,500. Sobrang simple lang ng data natin ngayon. Kung mas detailed pa yung data, mas marami ka pang pwedeng itanong. Pero ayan, sobrang useful ng tool na to sa Google Sheets or Excel. And ang laki ng matitipid mong oras kung nag-a-analyze ka ng data. Next up, meron tayong sobrang cool na tool na tinatawag na Fireflies AI. Ang Fireflies tumutulong sa pag-automate ng meeting notes. Parang may little bot kang ini-invite sa calls mo. At siya na yung nagtatake ng notes at nag-organize ng lahat ng important data. So ito yung website nila. Pwede kang mag-scroll pababa para makita yung mga features na kaya niyang gawin. Makita nyo na automatic siyang nagre-record at nagtatranscribe ng meetings. Paano siya gumagana? Simple lang. Ini-invite mo lang si Fireflies.ai note taker sa meeting. Tapos automatic na siyang sasali at gagawa ng lahat ng kailangan. Recording, transcription, etc. Isa pang solid na feature ay yung AI-powered search nila. So pwede mong hanapin yung action items, tasks, mga questions na tinanong, at iba pang important metrics. Pwede mo rin siyang isort by topics na pinag-usapan sa meeting. Pwede mo ring i-analyze yung meetings, like sino ba yung pinakamatagal nagsalita, ano yung overall sentiment, may mga objections ba, may mga nabanggit bang competitors, ang dami. Sobrang cool ng tool na to. Di ko pa personally nagagamit pero madaming friends ko ang gumagamit ng Fireflies. Kapag nakita ko si Fireflies.ai note taker sa call, alam ko na agad, okay, may nagte-take ng notes. So di ko na kailangan mag-notes mismo. Pwede ko na lang hingin later and ayan, mas madali na yung buhay mo. Yung next AI tool na pag-uusapan natin ay isang picture editing tool na tinatawag na Luminar AI. Okay, so meron akong photo dito na naka-open sa Luminar AI. Papakita ko sa inyo kung paano natin pwedeng gamitin ng AI para i-transform yung basic na photo ko. Ginagawa ko to usually para sa mga YouTube thumbnails ko para mas mag-stand out yung picture. Ang cool dito kasi ang daming kayang gawin ng AI sa photo mo na normally hindi mo maiisip gawin manually. So ang first step ko ay pumunta dito sa edit, tapos punta tayo sa structure. Gagamitin nito yung AI para mag-add ng depth sa photo. Pwede rin nating i-boost kung gusto natin. Pwede mo ring dagdagan yung saturation at vibrance para mas buhay yung color. And yun, dami pang pwedeng gawin dito. For example, meron din tong enhanced AI tool. Kung may photos kayo na may sky, pwede mong gamitin yun para palitan yung langit. Sobrang astig nun. Pero ngayon, pupunta muna ako sa portrait. Tapos punta tayo sa Face AI. Gagamitin natin to para mas maliwanagan yung mukha ko. Pwede mo rin siyang gamitin pampaslim ng face kung gusto mo. Let's say, gusto nating bawasan ng konti. Para naman sa mata, pwede natin gamitin yung AI Eyes tool para mas makita yung iris. Pwede rin natin palakihin yung eyes ng konti, i-whiten, i-enhance, at kahit tanggalin yung red eye. Pwede rin natin ayusin yung eyebrows gamit to. Tapos sa mouth naman, pwede mong i-adjust yung saturation, yung redness, at kung ano-ano pang details. Medyo OA lang yung eyes dito sa ginawa ko, pero gusto ko lang pakita sa inyo kung paano gamitin yung tool na to.
Same thing, meron din silang skin AI tool. Pwede mong i-remove yung shine sa mukha gamit to, pati na rin yung mga skin imperfections. Tapos yun, meron din silang ton of cool templates na pwede mong i-apply sa photo mo. Di ko na masyadong iisa-isahin pa yun, pero the point is, ang dami talagang useful AI tools sa program na to. And feeling ko, kung mahilig ka mag-edit ng photos, sobrang makakatulong to sa'yo. Oo, medyo weird nga tong edit, lalo na yung eyes, parang ang creepy na. Baka i-adjust ko lahat ng settings ng konti para hindi ganun ka-intense. Pero ayun, sobrang easy and cool way to use AI pang-edit ng images mo. Next tool naman natin is isang AI grammar tool na sobrang useful din. Tutulungan ka nitong sumulat ng mas maayos. Baka narinig nyo na si Grammarly. Similar siya, pero ito ay isang free Chrome extension na pwede mong i-install. Every time na magsusulat ka ng sentence, pwede mo siyang i-highlight at ipapakita niya sa iyo ang iba't ibang paraan kung paano mo pwedeng sabihin yung same phrase. So, andito ako ngayon sa website at makikita nyo kung paano gumagana si WordTune. Pwede kang mag-type ng sentence dito tapos ipapakita niya sa iyo kung paano mo pwedeng sabihin yun. So, kunwari, nag-type ako ng ganito. I-click lang natin yung rewrite. Tapos ayan, maglalabas siya ng iba't ibang versions ng sentence na to. Kung nag-aaral kayo ng English or gusto nyo lang mas pagandahin yung sentence construction nyo, like yung sentence na ginawa ko, medyo sablay. Pero ayan o, nire-recommend niya to, which means mas clear at mas natural pakinggan. And ayun, kung madalas kayong mag-type or magsulat, sobrang helpful ng tool na to. Libre pa siya. And syempre, ayaw natin magsulat ng sentences na walang sense, lalo na para sa mga professional setting. Kaya sobrang laking tulong ng ganitong tool para iwas sablay at mas maging confident ka sa pagsusulat. So yung next tool na pag-uusapan natin, gumagamit ng AI para tumulong sa content marketing mo. Ang pangalan niya ay NeuralText. Naka-open siya dito and ayan, basically ina-automate niya yung buong content operations mo sa isang all-in-one content marketing platform na ganito yung itsura. Syempre, ang ganda nito kasi makakatipid ka ng sobrang daming oras at pera. Dito makikita natin yung ilang use cases ng NeuralText. For example, kunwari magsusulat tayo ng something like how to eat a healthy diet. Click lang natin yung generate at ayan, magge-generate siya ng paragraph about the topic. Medyo similar siya sa ChatGPT, pero ang pinaka-best part ay sobrang nababawasan yung research time mo. Pwede mo rin siyang gamitin for content outline. Type mo lang yung article title at gagawa na siya ng outline for your content. For example, mag-type tayo ng best retirement accounts. Tapos click natin yung generate. Ang cool nito kasi siya na mismo ang gagawa ng research para sa'yo at gagawa pa ng outline. At mula sa outline na to, meron ka na agad bunch of talking points. Kung gagawa ka ng video na katulad nito, sobrang helpful nito for sure. Meron din silang feature na tumutulong sa paggawa ng product descriptions. Ilalagay mo lang yung product name at ilang keywords, tapos automatic siyang gagawa ng description para sa'yo. So naglagay na ako ng sample data dito. Click natin yung generate. At ayan, may nasulat na siya agad for us. Siguro hindi pa to yung final product description na gagamitin mo, pero sobrang solid na siya pang starting point. Pwede mo rin gamitin to para sa organic competitor research at marami pang ibang bagay. Overall, kung gumagawa ka ng content, game changer talaga tong tool na to para sa'yo. So ayun, sana may napulot kayong value sa video na to. Lahat ng resources na nabanggit natin nandyan sa description sa baba. And yeah, kung magiging creative kayo sa paggamit ng mga tools na to, Pwede talaga nitong padaliin ang mga buhay nyo. At syempre, mas kikita rin kayo. Kung nag-enjoy kayo sa video na to, don't forget to hit that like button at suportahan yung channel by subscribing. Gumagawa kami ng maraming videos about personal finance, entrepreneurship, at investing. Maraming salamat sa oras nyo and I'll see you in the next video. Peace!